Bilang paghahanda para sa nalalapit na twenty twenty-five midterm elections ay nagsagawa na ng pagpupulong ang mga force commanders at ang mga hepe ng pulisya sa bawat bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Pinangunahan nga ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Germino ang meeting para sa paghahanda ng kapulisan sa seguridad para sa darating na twenty twenty-five elections. Ang na-update nilang deployment plan ay tinalakay din upang matiyak na ang lahat ng mga istasyon ng pulisya ay ganap na handa para sa paghahain ng Certificates of Candidacy o C O C na nagsimula na noong October one hanggang sa October eight at hanggang sa panahon ng halalan. Layunin nitong maiwasan ang karahasan na may kaugnayan sa eleksyon at matiyak ang isang mapayapang proseso ng elektoral sa pamamagitan ng pinahusay na police visibility at koordinasyon sa buong lalawigan. Binanggit ni Germino na ang kanilang focus ay sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan maging ang laging pakikipag-ugnayan sa COMELEC at iba pang mga tanggapan at ahensya ng pamahalaan sa lalawigan. Isang labing-walo anyos na lalaking estudyante sa Jaen Nueva Ecija ang natagpuan ng pulisyang wala ng buhay dahil sa pinaniniwalaang biktima ito ng hazing. Kinilala ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Germino ang biktima na si Ren Joseph Bayan. Sa investigasyon, sinasabing natagpuan ang bangkay ng biktima bandang alas diyes beinte ng gabi noong araw ng Linggo, Setyembre twenty-nine sa Barangay San Pablo. Iniulat ng tiyahin ng biktima sa Jaen Municipal Police Station na ang kanyang pamangkin ay namatay dahil sa hazing. Binanggit pa ng tiyahin ng biktima sa pulisya na sinabi daw ni Ren Joseph na siya ay sasailalim sa final hazing sa San Leonardo na isasagawa ng isang fraternity. Ayon naman sa ilang mga saksi, dinala ng dalawang lalaking suspek ang wala ng buhay na katawan ni Ren Joseph sa kanilang bahay sa Barangay San Pablo, Jaen, bandang alas singko ng hapon. Humingi na ng tulong ang Jaen Police sa SOCO para isagawa ang autopsy at malaman ang sanhi ng pagkamatay ni Ren Joseph. Nalambat na ng otoridad ang isang rapper sa lungsod ng Cabanatuan dahil sa di umano'y pagkakasangkot nito sa pamamaril na nangyari sa Pasay City noong September twenty-one, twenty twenty-four. Sa ulat ng Cabanatuan P N P sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Renato C. Morales, Officer in Charge, ganap na alas diyes trenta ng gabi nagkasa ng isang Manhunt Charlie operation ang elemento ng Cabanatuan Police, katulong ang iba pang unit ng pulisya sa lalawigan at Pasay City sa Barangay Aduas Norte.
Hindi na nakapalag pa ang suspek na kinilala lamang na twenty-nine anyos na umano'y kilalang rapper sa syudad at agad na pinusasan matapos makorner sa isang bahay sa Aduas Norte noong September twenty-nine, twenty twenty-four. Una nang naipost sa social media ang pangalan ng isang Frank Nepal na nagtatago dito sa lungsod, partikular sa taga Cabanatuan City Ako Facebook page para hanapin ang umano'y suspek sa pamamaril kay Ruben Bautista ng Maricaban, Pasay City. Sa pagtutulungan ng netizens at otoridad, natunton ang kinaroroonan nito kung saan agad na nagkasa ng operasyon ng pulisya dahil na rin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Pasay City R T C Branch one oh eight para sa kasong attempted murder. Agad na ipinasok sa detention cell ng Cabanatuan City Police Station ang suspek habang inaayos ang papeles bago ilipat sa kustodya ng Pasay City P N P.